Ah, ganito ang technique sa pamimintura ng kadena. Kasi pag nag-brush kayo, nako, mamumulubi lang kayo kababrush o mag-, kahit mag-spray. Ayan. Ilubog lang sa drum. Ayan. Ayan pamimintura ng kadena. Talagang bihira pa kayo mapalyahan. Kasi pag brush ang gagamitin, ay sigurado palya-palya. Ayan. Ayan, ginagamitan po namin ng drum. Sandali lang. Kasi kung ibabrush nyo yan o kahit mag-spray, sprayan nyo yan, talaga magkakapalya pa rin yan. Ang ginagawa po namin, eh, lubog sa drum. Yan. Ang ganda. Oh. Ganyan lang po pamimintura ng kadena. Sa mga hindi po nakakaalam, yung mga nahirapan dyan mamintura ng kadena. Yan, ilubog lang po sa drum. Okay, kaunting kaalaman. Ayun isa oh, nagpuputi. Nagpuputi ng number. Ah, diskarte lang yan. Kung gagamitin mo pa ng hagdan niya, magbrush ka. Ayan, oh, baby roller lang. Simple-simple lang maglagay ng puti ng pangalan. Oh. Okay.